May ginagawa mga buddy, hindi tayo makadaan. Ayan lang sir. Okay na mga buddy, ito yung item eh. Ayan o. Abono.
Yung na ano na.
Parang nagsisisi ako na pumunta ako dito sa Manila mga buddy, sa Tondo. Ayan na yung booking natin mga buddy oh. Manila Kaligayahan, Nagkaisang Nayo, Pasong Putik, saka Santa Monica. So yung what's up mga buddy, another day, another biyahe na naman tayo kay Lalamove for today's video. My first booking na tayo for today. San Bartolome papunta ng Bagong Lipunan, Crame. Abono, booking 233. Papunta na ako sa pickup location. Let's go! May ginagawa mga buddy, hindi tayo makadaan. Ayan o. <laughs> Nagpuputol ng puno. Putik dito. Pero basic yan sa Champion Tires.
At ang unang booking natin ay San Bartolome, papunta ng Bagong Lipunan, Crame. Bali abono pala to ng 1,350 at 223 yung shipping fee.
So tara mga buddy, may pipick upin na ulit akong isang kasabay. Babi, pambihira to ah. Himala si Lalamove ah. <coughs> Hapon pa nailib disorder ako ngayon, binigyan agad akong dalawang magkasunod ah.
At ito pala yung kasabay natin na booking, San Bartolome papunta ng Pasig sa may Ortigas Center. Bali 237 pala yung shipping fee nito.
Tara mga buddy, dalhin na natin to. Ay di, joke lang. Bawi tayo ngayon, medyo malakas yung account natin eh. Ewan ko ba't binigay, may nag-swipe na dun eh. Pero tingnan natin kung makakapagsabay pa. Let's go, update ko na lang kayo mga buddy. So yun mga buddy, update, may nakuha tayong isa pang booking. Mekos-mekos na to mga buddy. <laughs> Ay, bakit nakuha natin booking Makati. <laughs> Testing pa po ba? Ano po ba yan? Hindi ako familiar dyan eh.
Baby monitor.
Okay na mga buddy, ito yung item eh. Ayan o. Abono. Baby monitor daw. Hindi ko alam yun. Abono 1.5. Legit naman mga buddy. Hindi naman siya commission scam. Nung una duda ko commission scam. Pero hindi pala. Ganda ng paupahan dito. Oh. Lawak oh. Legit naman mga buddy. So tara. Tatlo lang. Tatlo na to. Tanghali na mga buddy. Parang gagi. Let's go. Una Crame.
At unang drop off dito nga sa may Bagong Lipunan, Crame.
573 po yung total.
1,573, 1,6. Okay na mga buddy, first drop off. Marami. Sakto binigay nyo. Sakto.
At dumiretso na nga agad tayo dito sa sunod na drop-off location, dito sa may Ortigas Center.
Magkano nga, boss?
236.
236. Kanino? Sa
At habang hinihintay nga natin yung bayad mga buddy, ay may nakita tayong booking na pwedeng isabay papuntang Makati.
Okay na mga buddy, na drop na natin. Tapos nakasabay. Ay putik. Drop off pala nito, Power Plant Mall. Sa pinakaayaw ko. Kasi bababa ka pa dun. Tapos may na-drop ko na yun dito sa Pasig mga buddy. Tapos may nakuha pa ako pa Makati, isa pa. Kasabay natin papunta rin doon. Kasi di ba may Makati pa ako isa. So tara mga buddy, pick upin ko muna. Pick upin ko muna ito. Let's go! Let's go, go, go!
At ito nga yung pang-apat natin na booking, Pasig papunta ng Makati. Saktong-sakto mga buddy, may isa pa akong booking pang Makati. 90 pesos lang pala to mga buddy, pero ginawa ng 100 yung bayad sa akin.
Mga buddy. Makati. Let's go! 90 pesos lang, ginawa ng 100.
At after nga ng ilang minuto ay nakarating na agad tayo dito sa may Power Plant Mall. At buti na lang kamo hindi na tayo bumaba ng basement at dito na lang sa may main entrance pipick upin yung pagkain.
Saan kaya ito galing?
Sa Pasig. Okay na po. Thank you. Okay na mga buddy, drop na yung sinabay natin dito from Pasig. Sana tayo dun sa last drop off natin. Yung talagang booking natin dito sa Pasig. Ito, sa Makati, Pasig. Hindi ka. Di ba? Malapit na. 3.1 na lang. Let's go! Aw, aw! So yun mga buddy, dito na ako. Ewan kung pwede iwan dito. Pwede ba iwan saglit motor dito?
At dito nga mga buddy, nakarating na ako dito sa may last drop off location. Kaso nagdadalawang isip ako, pinapaiwan na lang kasi sa lobby yung item. Kaso iiwan ko yung motor ko dito ay may enforcer doon sa may kabila.
Pwede ba yun doon? 21D Iris, nasa lobby na raw yung bayad.
Anong delivery yan?
Lalamove. Baka kasi bigla akong tikitan doon.
Sige, kausapin ko. Mabilis lang yan.
Ah, sige. Chief, thank you ah. Okay na mga buddy.
Hanap lang ulit tayo sunod na booking mga buddy. Andito tayo sa Makati. Nakailan na tayo? Ah, minimum na oh. 652, apat. Panis! Hanap lang tayo sunod. So yun mga buddy, may nakuha na tayong sunod na booking natin.
In 100 meters, turn right onto Kamagong.
Kala ko hindi papasok sa... Ay, sarado pala to.
Take the next right onto Kamagong, then turn left onto Chino Roces Avenue.
Tarig ko. Saan labas ko? Nakuha nating booking Makati papuntang Kwan, Manila.
Take the next left onto Estrella Street, then turn left onto Chino Roces Avenue.
Sa Tondo. Ayan ang abono. Pagkain daw, naka-priority.
At ito nga yung panglima nating booking, Makati papunta ng Manila. Abono booking pala to tapos naka-priority. 179 yung shipping fee.
Kahit 1,000 sir, para ay 2,000 para suklian kita.
Eto.
May panukli naman ako eh.
Sakto.
Para may
1460. Sabi lang ako, Chief.
okey.
Okay. Okay na rin to, sir.
Okey.
Thank you.
Eh.
Ayun ang mga buddy, 8.9 km lang papunta sa drop off. Oh, hindi ko na to sasabayan. Isa lang.
Head northeast on Sunrise toward Vizcardo.
Ano lang tayo babawi sa Manila mga buddy. Let's go! Brot brot!
At dahil nga hindi na natin kinuhanan ng kasabay, ay mabilis lang tayong nakarating dito sa may drop-off location, dito sa may Tondo. At dito na lang tayo babawi ng maraming booking pabalik ng Novaliches.
Parang nagsisisi ako na pumunta ako dito sa Manila mga buddy, sa Tondo. Kanina pa ako ang tumal. Ang tumal din pala ng booking dito. Wala lumalabas pa Panova. Siguro, kuan muna tayo. Cubao? May mga pa-Cubao eh, yung kaligayahan. Mga buddy, eh. Pasok. Sagad na natin. Sabay uwi.
At eto na nga yung pang-anim natin na booking, Manila papunta ng Kaligayahan. Abono booking pala to at 272 yung shipping fee. Abono pala to ng 1K pesos at CCTV yung item. Bali legit naman to kasi tapat lang ng barangay yung pick-up location at saka bahay pa. At may nakuha na nga tayong pwedeng isabay. Manila papunta ng Nagkaisang Nayon. Regular booking lang 193 yung shipping fee.
Wala na lumabas na maganda mga buddy ah. Wala na lumabas na pwede isabay dun ah.
Maghihintay pa sana ako ng isang pwedeng isabay kaso nga lang wala nang lumalabas. Kaya napagdesisyonan ko na na dahan-dahan nang pumunta ng drop-off location sa may Novaliches. At sa daan na lang tayo maghihintay ng pwedeng isabay. At hindi naman tayo nabigo mga buddy, may nakuha tayong pwedeng isabay. Dito lang din sa may Tondo, papunta ng Pasong Putik proper. Bali regular booking lang pala ulit ito at 188 yung shipping fee. At habang nasa biyahe nga tayo ay may nakakilala sa atin na kapwa ko Lalamove Rider. At nanonood daw siya ng mga vlogs ko. At nanghihingi siya ng sticker natin. At sobrang nakakataba lang ng puso pag may mga ganitong nakakakilala sa akin. At alam nyo ba mga buddy, taga Pampanga pa si Paps. At apat pa nga daw silang nanghihingi ng sticker na mga kakilala niya ng mga tropa niya.
Ayan, shoutout kay Paps oh. Taga saan ka, Paps?
Pampanga, Okay, thank you.
Oh, taga Pampanga pa oh. Shoutout, Paps. Ingat, ang daming sticker oh.
Thank you, thank you. Dami.
Baka may gusto kayo shoutout. Wala yung shoutout. Shoutout na lang sa mga tropa mo, taga Pampanga.
Thank you, thank you, bossing.
Shoutout kay Paps, taga Pampanga. Saan ka sa Pampanga?
Macabebe, bossing.
Layo no.
Oo.
Bali, taga Macabebe, Pampanga pala sila Paps. At apat daw sila ng mga tropa niyang nanonood sa mga vlogs ko. Maraming salamat sa suporta niyo mga Paps.
Shoutout. Taga Pampanga, nakilala tayo, binalikan pa raw tayo. Ingat, Paps. Kuhain ko na kaya to. Iisip ko kung kuhain ko eh. Okay, kuhain na natin mga buddy. Kinuha ko na yung Santa Monica. Ito. Ayan oh. So meron na tayong pang-apat mga buddy.
At ayun nga mga buddy, may nakuha pa tayong isang pwedeng isabay. Manila, papunta ng Santa Monica. At regular booking lang pala to mga buddy, 166 pesos.
Ayan na yung booking natin mga buddy oh. Manila Kaligayahan, Nagkaisang Nayo, Pasong Putik, saka Santa Monica.
At fast forward na tayo mga buddy at nakarating na tayo dito sa may unang drop-off location, dito sa may Santa Monica. At fast forward ulit, nakarating na tayo dito sa may sunod na drop-off, dito sa may Nagkaisang Nayon. Balak ko sanang ihuli to mga buddy kasi malapit na to sa uuwian ko. Kaso nga lang, nag-text yung customer na kung nasa na raw ako kaya inuna ko na agad siyang i-drop off. At fast forward ulit mga buddy, nakarating na tayo dito sa may sunod natin na drop off, dito sa may Kaligayahan. Dito lang pala yan sa may Hobart Village sa may Zabarte.
Ah, dito pala yung deliver natin mga buddy. Dito lang pala. Sa Bloomfield Subdivision. Ayan o, Bloomfields. Sa may kwan lang to, Quirino, bago mag SM Fairview. Malapit lang pala.
At eto na nga yung last drop off natin. Dito lang pala yan sa may Bloomfield, sa may Quirino lang bago mag SM Fairview. 188 pala to pero ginawa ng 200 sa drop off location.
So yun mga buddy, na-drop na natin yung last booking. At pauwi na ako. Pauwi na ako. Si ako ay pauwi na.
Naka magkano na tayo? Tan tanan, siyam na booking. 1454. Ayan oh. 1454. Kahapon ganyan din. <laughs> Parehas lang, ganyan lang araw-araw. Ang oras na pala natin ay 60 buloy. 6 6 6:16 na ng gabi, 6:16. 6:16 na ng gabi ngayon. At pauwi na ako. Tama na yan. At nakasyam tayo kahapon, naka magkano tayo? Ngayon 1454. Kung kahapon 1411. Mas malaki ng kaunti ngayon ah. <laughs> So, yun lang mga buddy. Siguro yun na ulit yung gagawin natin mga biyahe, ganun na lang. Kunwari, pag galing dito sa amin sa Novaliches, para isang balikan lang, ganitong oras lang lagi uwi natin. Medyo traffic lang kasi talaga dito gabi, pag gabi. Gagawin natin sa umaga, kunyari galing dito sa amin, Makati tayo, Makati, Taguig, Mandaluyong, Pasig. Diyan yung birada natin. Mga kailangan dala natin dyan apat or tatlong booking. Tapos pagkatapos nun, kahit isa lang pa Manila. Kahit isa or dalawa lang pa Manila. Tapos sa Manila na tayo babawi, pauwi dito. Para isang ganun lang, pauwi lang. So yun lang mga buddy. Kita-kits ulit sa susunod na vlog. And this is Raven Moto Vlog. See you next vlog. Peace out. Let's go!